Sinubukan mo. Sinubukan mo ng higit pa sa makakaya, higit pa sa kayang tiisin, higit pa sa ginagawa ng sinumang may matinong pag-isip. Sinubukan mo sa loob, tahimik, nilalasap ang sakit ng may dignidad. At sinubukan mo rin sa labas, ngumiti kahit nasasaktan, pinipigilan ang sarili, nag-aalok ng presensya kapag ang kanyang kawalan ay sumisipsip sa'yo. Hindi ka nagtagal dahil walang patutunguhan. Nagtagal ka dahil may pag-asa ka pa. Dahil nakikita mo sa kanya ang isang bagay na kahit siya mismo ay hindi makikita. Napansin mo ang isang pusong nakatago sa likod ng kanyang mga depensa, isang lumang sakit na nakatago sa ilalim ng malamig na panlabas, isang takot na takot na mahalin ng totoo. Alam niya sa kaibuturan. Alam niyang ikaw ay iba. Na hindi ka naroon dahil sa interes, pangangailangan o laro. Alam niyang nakikita mo ang higit pa sa katawang ito, higit pa sa mga mapanakit na salita, higit pa sa mga pagsubok at siklab ng damdamin. Nakikita mo ang kanyang kaluluwa. At dahil dito, sinubukan ka niya. Sinubukan ka dahil siya ay natatakot. Sinubukan ka dahil hindi siya marunong tumanggap. Sinubukan ka dahil, sa kanyang kalooban, lahat ng mabuti ay tila nakakatakot. Nasanay na siya sa sakit kaya nang nagbigay sa kanya ang buhay ng isang buo, nais niyang makita kung hanggang saan ka magtatagal. Nais niyang makita kung hanggang saan ka mananatili. At nagtagal ka. Nanatili ka nang siya'y biglang na nawala ng walang paliwanag. Nanatili ka nang nagkunwari siyang walang pakialam. Nanatili ka nang siya ay nagbigay ng mga pahayag sa likod, nang siya ay nagsalita ng may paglibak, nang siya ay nag-ignore sa iyong tapat na mga pagtatangkang makalapit. Nanatili ka nang sabihin niyang hindi siya nangangailangan ng sinuman, kahit na ang kanyang mga mata ay sumisigaw ng tahanan. Nanatili ka dahil nakikita mo ang isang bagay na hindi pa niya kayang kamtin. Nakita mong ang kanyang kalasag ay isang bilangguan na hinubog ng mga di natapos na karanasan. Nakita mong ang kanyang magaspang na ugali, ang pagtataray, ang sarcasm ay mga mekanismo ng depensa ng taong hindi kailanman nagkaroon ng puwang para maging mahina. Nanatili ka hanggat kaya mo. Hanggang sa ang iyong kaluluwa ay makapaghinga. Hanggang sa ang iyong puso ay makayanan ang mag-isa. Ngunit balang araw, tumigil ito. Hindi ito isang malakas na paghihiwalay, ni isang eksena mula sa pelikula. Ito ay sa katahimikan. Ito ay sa kapanatagan. Ito ay sa sandali nang huminto ang iyong presensya sa pagmamakaawa ng espasyo. Nang sa wakas ay naintindihan mo na wala ka nang kailangang patunayan. Na ang pag-ibig ay hindi dapat maging isang larangan ng pagsubok, ni isang larangan ng labanan. Umalis ka na may pusong sugatang-sugatan, ngunit may dignidad ng isang taong nakakaalam ng sariling halaga. At nangyari lamang iyon.
Nangyari lamang iyon. Na siya ay nakapansin. Nakapansin siya na nawala ang isang tao na tanging nais lamang manatili. Isang tao na walang kailangan sa mga laro, sa mga hamon, sa mga maskara. Isang tao na nakakakita ng kagandahan sa simpleng bagay. Isang tao na nandoon hindi upang ipalihis, ni upang manalo, ni upang kontrolin. Nandoon siya upang magmahal. Upang tumanggap. Upang manatili. Ngunit ngayon ay huli na. Tumingin siya sa paligid at ang nakita ay ang bakanteng iniwan mo. Hindi ang pisikal na kawalan, kundi ang katahimikan ng iyong emosyonal na kawalan. Ang matibay na presensya na hindi humiling, ngunit nagbigay ng kaaliwan. Ang kapayapaan na hindi niya kailanman pinahalagahan dahil inisip niyang ito ay kahinaan. At ang pinakamasakit sa lahat ay ito, napagtanto niya ngayon na hindi ka mahina. Mahalaga ka sa sarili mong paraan upang mahalin ang isang taong basag. At sensitibo ka ng sapat upang umalis nang malaman mong ikaw ay nababasag din. Naalala niya ang bawat kilos mo. Bawat mensahe na walang sagot. Bawat sinadyang hindi pansinin. Bawat madaling araw na nagtagal ka sa gising, sinusubukang intindihin kung ano ang nagawa mong mali. At ang katotohanan ay wala kang ginawang mali. Hindi kailanman naging mali ang labis na pagmamahal. Ang mali ay ang isipin na, sa pamamagitan ng pag-ibig, makakaya mong pagalingin ang kakulangan ng pagmamahal sa sarili ng isang tao. Sinubukan mong punan ng pag-aalaga ang isang puwang na tanging siya lamang ang makakasara. Ngayon, siya ay nawawala ng pag-asa sa iyo. Hindi niya sasabihin. Hindi sa paraang inaasahan mo. Ngunit siya ay nararamdaman. Napapansin ang iyong kawalan sa mga detalye. Sa katahimikan ng cellphone. Sa kakulangan ng taong makikinig ng walang paghusga. Sa kawalan ng titig na nagsasabi ng "nandito ako," kahit na ang lahat ay bumabagsak. Naramdaman niya ang iyong pagkawala sa mga bagay na hindi mo kailanman kailangang sabihin upang patunayan. Sa katiyakang dala mo. Sa mahinang paraan ng kanyang pagtrato kahit sa mga mahihirap na araw. Ngayon, siya'y tumitingin sa nakaraan at napapansin na may isang tao siyang kinasanayan na nagnanais lamang na manatili. Hindi dahil sa pangangailangan, kundi dahil sa pinili. Dahil sa katotohanan. Dahil sa pag-ibig. At ngayon, wala nang naghihintay. Walang naghihintay na siya'y mag-ayos. Walang naghihintay na siya'y tumanda. Walang naghihintay na siya'y sa wakas ay gumanti ng pag-ibig. Wala ka na roon. Maaaring nandoon ang iyong katawan pero ang iyong kaluluwa ay umalis na. At alam niya yon. Alam niya. Napapansin. Dahil tanging ang nakaranas ng isang ganap na pag-ibig at nawala ito ang nakakaalam kung ano ang tunay na katahimikan. Nararamdaman niya ang iyong kawalan kahit na siya'y napapaligiran ng tao. Dahil walang makakapalit sa iyo. Walang mayroong iyong tahimik na sulyap. Walang may pasensya na makinig sa mga bagay na hindi niya kayang ipahayag.
Walang nagbigay ng pagtitiyaga tulad ng ginawa mo. Walang nakatiis tulad ng iyong tiniis. Umalis ka sa pinakamasakit na paraan na maaaring gawin ng isang tao, nananatili. Nandoon ka pa sa kanyang araw, ngunit wala ka nang sa loob niya. Ikaw ay naging buhay na alaala. Memoryang nakalutang. Pangungulila na nakabukas. At siya'y nag-train na magtago. Nagpo-post, ngumingiti, nagbibiro. Ngunit sa loob may isang kalawakan. Dahil ang kanyang nawala ay hindi lang isang kasintahan, isang ka-fling, isang kasama. Nawala ang isang lalaking walang takot sa pag-ibig. Isang lalaking, kahit sugatan, ay subukang matamis. Kahit sugatan, nag-aalok pa rin ng kanlungan. Nawala ang pagkakataong maranasan ang uri ng pag-ibig na kaunting tao ang may lakas ng loob na panindigan. At lahat ng ito ay dahil gusto niyang subukan. Gusto niyang makita kung hanggang saan ka aabot. Gusto niyang maglaro ng nakakubli emotional sa isang taong nagnanais lamang na matagpuan. Nalito siya sa tindi at pagiging hindi matatag. Sa pag-ibig at kontrol. Sa pag-aalaga at kahinaan. At ngayon, huli na. Ngayon natutunan mo na ang pag-ibig ay hindi pinagmamakaawa. Na ang pag-akyat ay hindi maaaring gawing kondisyon. Na ang presensya ay hindi dapat ipalimos. Ngayon, napagtanto mo ang halaga ng iyong bitbit sa dibdib. Ngayon naintindihan mo na ang pagmamahal ay maganda, ngunit ang pagmamahal sa sarili ay mahalaga. At kahit na masakit pa rin, kahit na may tortang hindi nakikitang ugnayan sa inyong dalawa, alam mo, hindi na maaaring bumalik. Dahil ang tunay na nagmamahal ay hindi naglalaro. At ang naglalaro ay hindi kailanman handang mawala ang talagang mahalaga. Nawala siya. Nawala ka. Nawala ang aliw ng pagkakaroon ng isang taong hindi kailangang pukpukin araw-araw. Nawala ang gaan ng isang taong hindi naniningil, hindi sumasalakay, kundi nag-aalaga lamang. Nawala ang isang pag-ibig na hindi naghahanap ng patunay, kundi manatili lamang. At ngayon, siya ay nabubuhay sa pagitan ng mga alaala. Sa pagitan ng mga tanong na walang kasagutan. Sa pagitan ng mga pagsisisi na walang sinuman ang makakapag-ayos para sa kanya. Dahil ang sakit na ito ay kanya. Ang kawalang kasama ay kanya. Ang tahimik na pagdaramdam ganoon din. At sa kaibuturan, kahit hindi ito aminin, patuloy pa rin siyang naghahanap sa iyo. Hindi sa mga halatang lugar. Hindi sa mga social media, ni sa mga lumang mensahe. Hinanap ka niya sa amoy na naiwan sa isang nakalimutang damit. Sa kantang hindi sinasadya na tumutugtog. Sa pamamaraan ng pagtingin ng isang tao, ngunit hindi kailanman katulad ng sayo. Hinanap ka niya sa maliliit na puwang. Yung mga puwang na ikaw lamang ang nakapagpuno. Sa mga simpleng salita. Sa isang di inaasahang kilos. Sa presensya na hindi mahigpit, ngunit nagbago ng lahat. At sa bawat pagkakataon na hinahanap ka niya, nadarama niyang hindi siya makakasalubong.
Dahil ang pag-ibig na inaalok mo ay hindi nanggaling sa ibabaw. Hindi ito pang-akit, hindi kawalan, hindi rin kapakinabangan. Ito ay kaluluwa. Ito ay pagbibigay. Ito ay isang maghuhukom na pagpili na manatili kahit na lahat ay nagtutulak sa iyo na umalis. Akala niya ay mananatili ka magpakailanman. Akala niya maari niyang pindutin ang lahat ng buttons, gawin ang lahat ng pagsusuri, at sa kabila nito ay ikaw ay babalik. Akala niya ang puso mo ay hindi matutong umalis. Ngunit ngayon alam na niya. Nauunawaan niya na walang pag-ibig ang nabubuhay kung walang kapalit. Nauunawaan niya na ang oras, kapag hindi tama ang paggamit, ay may kabayaran. Nauunawaan niya na ang puso, kapag hindi pinansin, ay natutong mag-ingat sa sarili. At natutunan mo. Natutunan mong hindi sapat ang magmahal, kailangan ding mahalin. Natutunan mong ang sino mang kailangang magtago upang tanggapin ay hindi talagang minamahal. Natutunan mong ang pasensya ay hindi talagang kawalang galaw at na ang labis na pagtitiyaga, minsan, ay kakulangan ng pagmamahal sa sarili. Ngayon, siya ay humaharap sa etyo ng iyong kawalang kasama. Sa kawalan ng yakap na hindi nangangailangan ng kapalit. Sa katahimikan na puno ng kahulugan na iyong iniiwan sa pagitan ng mga pangungusap. Sa pag-aalaga na umaabot kahit sa mga simpleng detalye, tulad ng pag-alala sa mahirap na araw, pag-aalok ng kape, o simpleng pakikinig ng hindi nagtatangkang ayusin ang anuman. At habang lumilipas ang panahon, mas lalo niyang nauunawaan. Hindi ka lang basta isang tao na masyadong nagmamahal. Ikaw ang pambihira. Yun bang bihira mong matagpuan araw-araw? Yun bang kaluluwa na nagdadala ng kagalingan kahit na siya rin ay sugatan? Nawala niya ito. Dahil inisip niyang ang TunayNaPagIbig ay masyadong mabigat. Dahil hindi niya nakilala ang gaan na nakatakip sa lalim. Dahil nalito siya sa katatagan at pagkabagot. At nauwi siyang nalulong sa kaguluhan nang hindi namamalayan na ang kapayapaan ay isa ring uri ng kasidhian. Umalis ka na may katahimikan. Ngunit ang iyong katahimikan ay umuungal ng labis. Sinasabi nitong pagod ka na sa pagpapakita sa iyong sarili. Sinasabi na mahal mo pa rin, ngunit hindi na sa puntong masaktan ang sarili. Sinasabi na karapat-dapat ka ng higit pa. At nagdesisyon kang hanapin ito. Siya, ngayon, ay kailangang mabuhay sa natira. Sa kawalan ng iyong mga magandang umaga na puno ng layunin. Sa kakulangan ng isang tao na maaalala ang kanyang sinasabi, kahit na noong akala niya ay walang nakikinig. Kailangan niyang makisama sa katotohanan na ikaw ay nandoon. Buong buo. Magagamit. Totoo. At hindi niya ito natutunan. Dahil ang pagmamahal sa isang taong magagamit ay nangangailangan ng tapang. Tapang para buksan ang sarili. Tapang para maghubad ng emosyonal.
Tapang para umalis sa pagiging biktima at bumuo ng totoong ugnayan. Wala siyang ganitong tapang. At hindi mo na kayang bayaran ang presyo na ito. Ngayon, ang natitira na lang ay alaala. Alaala ng isang pag-ibig na hindi perpekto, ngunit taos puso. Ng isang damdaming hindi nangangako ng mga walang laman na salita, kundi nagbibigay ng presensya. Ng isang ugnayang nasira hindi dahil sa kakulangan ng pag-ibig, kundi dahil sa labis na takot. At siya ay napagtanto. Napagtanto ng higit pa na ang kanyang nawala ay hindi lang isang relasyon. Ito ay ang pagkakataon na matutong mahalin ng totoo. Ito ay ang pagkakataon na lumago kasama ng isang tao na walang takot sa pag-committed. Ito na ang pagkakataong magpagaling kasama ang isang tao na, kahit sugatang-sugatan, ay nag-aalok pa rin ng lunas. Narinig mo na ba ang pangungusap na ito? Komento, narinig ko na. Ang pinakamahirap ay ngayon, nagsimula siyang humanap sa iyo sa mga iba. Ngunit hindi niya matagpuan. Dahil ang nagmamahal tulad mo ay hindi maiulit. Hindi maaaring gawing kopya. Hindi maaaring ipilit. Ito ay isang napakabihirang presensya. At isang di matatag na kakulangan. Nakikita niya ang iyong kakulangan sa mga lugar kung saan kayo tumawa. Sa mga pag-uusap na naputol na hindi na bumalik. Sa salamin ng lahat ng maaaring mangyari, ngunit hindi nangyari. Dahil nais niyang subukan. At ngayon ay kailangan niyang harapin ang tugon. Ang tugon ay ang iyong kawalan. Ang iyong tahimik na desisyon. Ang iyong pagkamature sa pag-unawa na ang pag-ibig ay hindi pinipilit o hindi dapat ipinatong. Siya ay namumuhay sa resulta. Subalit ikaw ay nabubuhay sa kalayaan. Kalayaan mula sa lahat ng bagay na nagpapaliit sa iyo. Mula sa lahat ng lugar na kailangan mong bawasan ang iyong liwanag upang magkasya. Mula sa lahat ng mga pagkakataon na pinigilan mo ang iyong sariling sakit upang hindi mawala ang isang tao na hindi alam kung ano ang gagawin sa iyong pagsuko. Ngayon ikaw na ang may kontrol. Hindi ang iba, kundi ang iyong sarili. Ikaw ang nagpasya na hindi natatanggap ng mga mumunting bagay. Na hindi na kailangang magpaliwanag dahil sa labis na emosyon. Na hindi na kailangang magmakaawa para sa pagtugon. Pumunta ka kung saan ang iyong presensya ay tinatanggap. Kung saan ang iyong puso ay makakapagpahinga. Kung saan ang iyong pagmamahal ay inaalagaan, hindi pinagdaraanan. At napapansin niya ito. Bawat pagkakataon na naiisip niyang tawagin ka. At wala na siyang lakas ng loob. Dahil ngayon alam na niya. Hindi ka na available upang masaktan. Natuto ka. Lumago ka. At nalaya ka. Ngunit ang pag-uusap na ito ay hindi nagtatapos dito. Sinubukan niyang sumunod. Sinubukan niyang ngumiti tulad ng dati. Magkunwari na wala namang naging malalim na bagay.
Ngunit mayroong isang bagay na hindi na nagbabalik kapag nawala, ang tiwala ng pusong nais lamang manatili. Ngayon, siya ay dumadaan sa mga lugar na pinuntahan mo. At, sa kabila ng lahat, walang nakapapansin, mayroong isang bagay sa loob niya na humihinto. Bumabaluktot pa rin siya sa katahimikan, parang may dalang di nakikitang pagsisisi. Hindi siya umuiyak ng malakas. Ngunit nararamdaman. Nararamdaman ang bawat kakulangan mo na parang isang presensyang multo na patuloy na nagmimithi na humipo. Ang problema ay hindi kailanman kakulangan ng pagmamahal. Ito ay ang takot na mahalin. Ang takot na makita sa kung ano ang pinakamahina. Nakita mo. At tumakas siya. Gusto niyang mahalin, ngunit hindi niya alam kung ano ang gagawin sa pagmamahal ng ito ay dumating. Hindi ka nagdala ng mga pangako. Dumating ka na may katotohanan. Na may presensya. Na may katahimikan na nakakatakot. Sanay siya sa pagmamadali, sa pagkapagod, sa drama. Dumating ka na may katahimikan. Na may pagmamahal. Na may isang uri ng pagmamahal na hindi sumisigaw ngunit nagbabago. At ang pagmamahal na iyon nawala siya. Ngayon siya ay nabubuhay sa isang larangan ng mga pagdududa. Naghahanap pa ba siya sa'yo? Kung nagdeklara siya, babalik ka ba? Mayroon pa bang daan pabalik? Ngunit naintindihan mo na. Napansin mo na. Ang tunay na pagmamahal ay hindi tungkol sa pagbalik. Ito ay tungkol sa pag-aaral mula sa mga natirang aral. Minahal mo. Minahal mo ng paraang halos wala ng iba pang nakakakilala sa pagmamahal. At hindi ito sa wala. Dahil kahit siya. Kahit hindi niya alam kung paano harapin ang nararamdaman, kahit hindi niya alam kung paano ipahayag sa mga salita, napapansin. Napapansin na nawala ang isang bagay na bihira. Ang uri ng pagkawala na hindi natutuwid ng panahon. Sa pamamagitan lamang ng kamalayan. Sa tunay na pagsisisi. Sa muling pagtatayo kung may puwang para dito. Ngunit wala ka na rito upang iligtas ang sinuman. Ngayon ay nailigtas mo na ang sarili mo. Niyakap mo ang sarili mo. Tinatanggap mo ang iyong sarili. At kung may natitirang sakit sa loob, ngayon ito ay may ibang anyo. Hindi na ito pagkaabalang isip. Ito ay pagka-mature. Ito ay ang mahinahong sakit ng taong alam kung ano ang daladala sa dibdib. Ng taong alam kung ano ang ibinigay. Ng taong alam, sa kaibuturan, na ibinigay ang lahat, at kahit ganun, hindi siya nakilala. Ngunit hindi nito binabawasan ang kung sino ka. Sa kabaligtaran, kumpirmado lamang ang iyong kadakilaan.
Ang iyong lalim. Ang iyong kakayahang magmahal sa kabila ng mga pagkukulang ng iba. At kahit gaano pa man siya hindi magsabi, namimiss ka niya. Sa paraan kung paano mo nauunawaan ang hindi niya sinasabi. Sa pag-alaga sa mga mahihirap na araw. Sa komportableng katahimikan. Sa kapayapaan na dalang-dala mo sa iyong presensya. Sinusubukan niyang magpatuloy ngunit dala-dala ka pa rin niya. Kahit ayaw niya. Kahit hindi niya alam. Dahil ang sinumang may dala sa kanyang alaala ng tunay na pagmamahal ay may dalang magandang peklat. Isang pangungulila na nagtuturo. At ngayon, tinuturuan mo ang iyong sarili. Na huwag umasa ng mas kaunti. Na huwag magmakaawa para sa pag-ibig. Na huwag kumurap upang magkasya sa masyadong masikip na mga espasyo. Natutunan mo na kapag totoo ang pag-ibig, hindi ito sumusubok. Hindi ito nalilito. Hindi ito nagpaparusa. Ito ay mananatili. At mananatili ng may gaan. Kung ito ay pumukaw sa iyo, mag-comment dito sa ibaba, kailangan kong marinig ito. O sabihin mo sa akin, na-experience mo na ba ang ganitong sitwasyon? Ano ang higit na masakit? Ikwento mo sa mga komento. Gusto kong malaman ang iyong kwento. At kung naramdaman mong ang mensaheng ito ay para sa iyo, i-like mo na ito ngayon. Ipinapakita nito sa YouTube na may mga tao pang may malasakit sa mga ganitong katotohanan. At kung umabot ka na dito, mag-subscribe ka na sa channel ngayon din dito, tayo ay nagsasalita ng pag-ibig ng may tapang. Ng sakit ng may lalim. Mula sa kaluluwa patungo sa kaluluwa. Hindi nagtatapos ang pag-uusap na ito dito. Sa susunod na video, pag-uusapan natin kung bakit ang ilang tao ay natututo lamang kapag sila ay nawawalan. At kung ano ang dapat mong gawin kapag ikaw ang nawalang bagay. Pindutin mo dito sa tabi at samahan mo ako. Dahil ipapakita sa iyo ng susunod na video na, kahit gaano pa kasakit, hindi ka kailanman natalo dahil sa pag-ibig. Ang nawalan ay ang hindi nakakaunawa.